Food and Nutrition Research Institute, tinukoy ang mga lugar sa bansa na nagkaroon ng food insecurity. Narito ang NEWSCOOP ni Maine Barreto.
Tinukoy ng Food and Nutrition Research Institute ang mga lugar sa bansa na nakararanas ng food insecurity. Ang food insecurity ay tumutukoy sa pagkakaroon ng limitadong access at availability ng masustansya at ligtas na pagkain. Sa Bagong Pilipinas Ngayon, sinabi ni DOST-FNRI Director Imelda Agdeppa na ilan sa nakararanas ng food insecurity ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao na may 84% prevalence food insecurity. Sinundan ng Caraga na mayroong 69.8% hanggang 70% prevalence food insecurity, habang 69% sa Eastern Visayas at Northern Mindanao at 68% naman sa Bicol Region. Kaugnay nito, tiniyak ni Director Agdeppa na tinutugunan ito ng pamahalaan sa pamamagitan ng innovations na ginagawa sa ilang agricultural products gaya ng kalabasa, kamote, carrots na ginagawang Nutribun. Katuwang anya nila sa nasabing kampanya ang DepEd, DSWD at National Nutrition Council. Gayon din ang International Development Agencies tulad ng World Food Program. Para sa NEWSCOOP, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.